Hello mga kasari, masayang araw po sa inyong lahat. So maaga ako namili, galing ako kay Erit Store. So ano lang to, worth 2109 yung mga napamili ko kay Erit Store dahil yung sadya ko ay mga kasalo pero wala talaga. Ubusan, pati doon kay Kuya Ted. So namili na lang ako ng mga wala na sa tindahan. So ihuhol ko sa inyo mga kasari yung napamili ko ngayong araw ng Sabado, December, ano na tayo ngayon? December 9. So ipapakita ko sa inyo mga kasari, kunti lang naman ito. So ito yung aking napamili kay Eritz. Meron akong biniling mantika. At ito, mabinta kasi ito 10 piso sa akin yung Easy Lion. At meron tayong Waprits Chocomocho. At itong suka toyo na 100 ml dahil wala na. Tag-aanim lang yung kinuha ko. Kasi hindi naman siya masyadong sellable sa aking tindahan. Itong Tang Orange, ayan. Itong mga suka. Para ma-display na natin. At saka kumuha ako ng 6 na Datu Puti suka 200 ml. 11 na yun sa akin. At yung birch tree dahil naubusan na rin ako ng birch tree. Ayan. At itong Skyflakes. Ayan, ito na yung kinuha ko kasi sellable to dahil meron dito diabetic sa amin. So ito yung kanyang kinakain. Itong blade na 36 na to sa akin. At itong ano to, Neo Kidilits Honey. Mabenta tong honey guys. Pampulutan. Meron tayong nabiling asin lang. Pandagdag lang at ano, mga wash sugar. So yun, mantika. Bumili din ako ng upo, manok, at itong isda. Tapos dito naman ay extreme. Tapos itong candy, ice candy na mango. Ilagay ko na sa ref. 2 pesos. Itong mga lamas-lamas. Ayan. Tapos nagbabalik yung ating mga jelly fruity. Ayan, jelly C. Piso isa. Saka itong jelly stick.
Meron tayong Bingo chocolate at saka itong mabenta sa akin tong jumbo na Tender Joycey. 15 pesos na to sa akin, guys. Ayan. Mga Jenny C. Tsaka itong nagbabalik dahil malapit na ang Pasko at bagong taon. Itong gold coins, mabenta na to. Ang ganda niya, oh. Ganda niya ipunan. Marami na to kay Erich Store. Sa may gusto. Tsaka ito, oh, Christmas tree. Ayan. Punta kayo kay Erich. Marami na siyang ganyan. Madali yang maubos dahil magpapasko at bagong taon. At saka itong Kopiko Black Twin Pack. At itong tag 5 pesos na ice pop. Ayan, lagay ko to sa ref para tumigas na siya. At ito guys, yung aking lumang ref na pinatungan ko ngayon ay palalagyan ko na ngayong araw na to ng ice tube. Magtitinda na po ako ng ice tube. Ayan yung aking ref. So, para lumamig yung mga Red Horse natin. Ayan, dinisplay ko na pala yung mga Red Horse ko dyan. Ayan.